Bagong araw, panibagong vlog na naman tayo, panibagong pasada na naman. Ayan. So, bagong lahat guys, may shoutout muna tayo. Ayan. Yun guys, shoutout nga pala kay Jerry Motovlog from Kauswagan, Lanao del Norte. Ayan, shoutout sa'yo bro, idol. So, follow nyo rin siya guys. Pa-support na rin si Jerry Motovlog. Ayan, from Lanao del Norte. Yun. Yun guys, biyahe muna tayo. Binamano natin San Vicente. Yeah. Tara, let's go. Di ba mismo natin, di bangir?
Thank you.
Thank you, madam. Yan guys, binamano natin guys, 50 pesos, pero panggagas muna natin. Yan, naubos kasi ang pasada natin kahapon guys. Pinambayad ng utang. Wala pa nga akong naisip eh, para sa mga ibang hinuhulugan natin. Tulad ng lupa. Ang liter. Thank you. Linis naman, hindi bangir. Ayun guys, biyahe tayo ng lilimaan. Ah, lilimaan daw to eh. Yeah.
Liliman ka ate? Ha? Ay. Yeah. When lilimaan, di ba pinagkataros ko ng gagawa? Naga natin, Sumabnit, sorry. Sorry, sorry. <laughs> Sabi nagkatuyutan. Yun.
Satisfied ako sa takbo niya, talagang pag binigay ko yung binirit ko yung ano niya, binibigay niya talaga yung tunay na ligaya na naramdaman ko sa pagmumotor. Yung open highway sa Aguinaldo, umuwi ako.
Sorry nang. Wala, yung pagkaintindi ko ate, ano eh, lilimaan, Sumabnit yung naka-okis kilaya na talaga.
Nasunod na.
Ano talaga. Ay. Ganito talaga pag iba yung iniisip, may iniisip na ano, mga utang. <laughs> Lilimaan, hindi sumabnit. <laughs> Gagi. Pinaulit ko pa kanina. Naoo man hindi panunot ko aja yan. Ay, nako. JR. Ang ginagawa mo sa buhay mo. Eh, ano ko lang ito, lapad ko na lang. Yeah. Yeah. Isa ka na ate ah. <laughs> Baka takot ka. <laughs> Na ano kasi, pumapasok kasi kagad sa utak ko yung mga utang ko eh. Hindi ko alam kung paano ko pagkakasyahin yung masada ko. Kaya nalalab. Minsan nalalab. Thank you ate. Sensya na ulit. <laughs> So yun guys, binigyan tayo natin ng 150. Yun guys, naihatid na natin dito si ate sa may lilimaan sa likod ng school. Ayan, nagkamali pa tayo ng pinuntahan. Papuntang Sumabnit naman na yung pinuntahan namin. Kasi iniisip ko kasi yung <laughs> mga utang ko guys. Paano ko pagkakasya ngayon yung mga kinikita ko ngayon sa pagmamamasada guys. Kaya yun, sumobra tayo ng ano, ang pupuntahan. Miss Lilimaan, napunta tayo sa Sumabnit. Lumagpas na tayo sa San Vicente, papuntang Manaoag. Yun, tara guys, let's go.
Bangkok mo. Hindi. Nagpay. Bangkok, 12 eh. <laughs> Gago matagol. Then guys, mag-aatid tayo ng palina. Ilikodan pa ba? Okay. Pare, may tututo ka pare. Grabe mo. Okay na. <laughs> Thank you pare. Ayan guys, nihatid na natin si Mami sa Palina. Palina East. Sa Palina East. Ayan. Kaya binigyan tayo ng 80 pesos guys. So, balik na tayo sa paradahan. So yun guys, biyahe tayo. Mag-aatid tayo ng UCU. Ito na lang ma'am oh. UCU. Thank you. Guys, nahatid na natin si ate sa UCU. Ayan, so yun guys, maghahatid tayo ng bonus lang. Bonus. Yun. Let's go. Tama dati. Thank you. Yun, 50 pesos guys. Yeah.
Ay, Katayama. Ah, sige.
Thank you po.
Okay. Ayan guys, maghahatid tayo ng ano, UCU. Sa mismong UCU ba? Sa mismong UCU?
Hindi po, sa dorm po.
Ay. Turo nyo na lang na.
Magpara na lang po kayo.
Ah, sige.
Kuya, para po. Ay, ikot, ikot dito kayo, konti, konti, konti pa.
Ano ba?
Kuya.
Ni? May ganyan tulbok ko. Tinatras ko pa yan yung tulbok ko, guys. Ma'am, nagpa-vlog kasi ako. Okay lang ba may sama kita?
Binibining may salamangka, You've turned my limbics into a bouquet. Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma.
Kuya, dito po sa may left side, sa gitna ng mga driver. Yung iskinita po.
Papasok. Papasok dito.
Hindi, hindi na kuya, para hindi ka mahirapan
Ah, sige.
Salamat po.
Ayun na, pare. Ayun na. Kapsat ka rin, pare. Ayan guys, binigyan tayo ng 50 pesos ni ate. Ay sa atin sa UCU.